May na-harvest ulit akong bulaklak ng kalabasa at talbos ng sitaw.
Hello.
Hello, minasan konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog. Ito nga po pala yung katuloy ng mini vlog namin kahapon.
Pon.
Pagkaalis ni Hapon, siguro mga 10 minutes lang ay sinundo ko na rin si Kenshin dito sa school niya. Dahil Friday po, kaya uwi ko tong higaan ni Kenshin.
Dahil
Kapag araw po ng Biyernes ay marami po talaga silang inuuwi.
kapag
Gaya ng higaan niya, sapatos, gamit niya sa pool, minsan pa nga inuuwi niya yung libro.
gaya
Kapag araw naman ng Lunes ay binabalik lahat yan dun sa school.
kapag
Kapag hinahatid at sinusundo ko si Kenshin, minsan araw ng Lunes at Biyernes ako nahihirapan.
kapag
Lalo na higaan niyang makapal, hindi ko alam kung saan ko isisiksik.
lalo sinik
Sinundo ko nga si Kenshin ay tumawag naman itong si Hapon.
pinag
Nag-iingat niya nga kaming umuwi dahil napakainit daw.
and
Fast forward na nga po ay nakauwi na kami dito sa bahay.
napagod
Pagod nga ako sa pagbabike, kulang na lang ay maligo ako sa pawis. Pagka-uwi namin ng bahay, ay agad na rin naghugas si Kenshin ng kamay niya. Sinuot nga niya tong sombrero ko at sabi niya kanina ay bagay daw sa kanya.
niya.
Nagpalit na nga rin ako ng damit dahil sobrang init. Pagkatapos ko magbihis ay magbabalat naman ako dito ng peach. Ito nga pala yung binili namin ni Hapon na naggrocery kami.
H ipag
Pagbabalat ko lang po si Kenshin ng merienda niya. Sa tuwing umuwi po si Kenshin galing school ay pinagmimerienda ko talaga siya.
niya siya
Minsan pa nga pagka-uwi niya ng bahay ay gutom na gutom siya. Sa school po kasi nila Kenshin ay bawal po magdala ng snack.
siya
Ang oras po ng lunch break nila ay 11 a.m.
ang
Hindi ko lang po alam kung anong oras sila pinapatulog dun sa school. Pagkatapos ko magbalat ng peach ay binigay ko na rin kagad kay Kenshin. Napakabilis nga niyang kumain dahil nauubos niya kaagad yan. Napakahilig din kasi ni Kenshin na kumain ng prutas. Ang mga prutas na gustong gusto niya ay pakwan, saging o kaya naman strawberry.
ang minsan
Minsan naman po ay mapili din siya sa pagkain.
magluluto
Magluluto na naman nga ng hapunan kaya pumunta muna ako dito sa mini garden ko para mag-harvest ng gulay.
ay
Bulaklak ulit tong tanim kong kalabasa kaya magluluto ako ulit ng dinengding. Katuwa po kasi kakatanim ko lang to ng isang buwan pero ngayon tignan nyo mga auntie, meron na akong inaani. Malaking tulong din po itong pagtatanim ng gulay dahil nakakalibre po tayo sa ulam.
kagaya
Kagaya nito, kapag gusto ko mag-ulam ng dinengding o kaya naman pinakbet, ay kukuha lang ako dito sa mini garden ko. Sa sobrang excited ko ay kinuha ko na yung konting talbos ng sitaw. Di mas mat ngamin agpuros-puros auntie.
daw
Pagkatapos kong kumuha ng talbos, ay nagdilig naman ako. May nagtanong nga pala sa comment section kung may nilalagay ba daw akong fertilizer dito sa mga gulay. Kung napanood nyo po yung mini vlog namin dati, na bago ako magtanim ng gulay, ay may nilagay po talaga akong fertilizer.
gulay na
Yung hinalo ko dati dito sa lupa namin ay yung pupo ng baka at pupo ng manok.
sir pero
Pero ngayon, dahil malalaki na po itong mga tanim ko, ay hindi na ako naglalagay ng fertilizer. Tamang dilig-dilig lang po, tapos hindi naman araw-araw.
araw
Pagkatapos ko magdilig at mag-harvest, ay magluluto na ako ng dinengding.
eto
Itong saluyot at labong ay nabili ko po yan sa supermarket. Wala kasi akong tanim na saluyot, nakalimutan ko po mga auntie.
Yung unang luto ko nito dati ay nagustuhan ng asawa ko. Kaya sa tuwing may bulaklak yung kalabasa namin ay hinaharvest ko po talaga yon para magluto ng dinengding. Sayang kasi kapag hindi ko kinuha, minsan na nga lang ako mag-ulam ng ganito. Hinugasan ko na nga rin itong mga gulay, saka ko ibababad. At habang nag-aasikaso naman ako dito ay dumating na rin po si Hapon. Bilisan ko na nga magluto, panigurado kasi gutom na yung asawa ko. Nung kumulo naman tong tubig ay nilagay ko na rin tong bagoong. Sa aming mga Ilocano, ang tawag namin doon ay bagoong. Iba pa yung alamang na tinatawag naman naming aramang. Basta yun na yun mga ante. Pagkatapos ng ilang minuto ay sunod ko namang nilagay itong sibuyas. Kapag okay na at malambot na yung sibuyas, saka ko naman ilalagay itong labong. Napakadali lang naman magluto ng dinengding, pwede nyo rin po yan igisa. Doon kasi sa amin ay pinapakulo lang yan sa bagoong. Pero depende po yan sa inyo kung paano kayo magluto ng dinengding. Kaya pa-share naman po kung paano kayo magluto ng dinengding. Mag-comment lang po kayo dyan sa comment section. Kanina nga pala habang nagluluto ako ng dinengding, ay nagpiprito naman ako ng isda. Pagkatapos ko namang magluto, ay hinugasan ko muna itong mga ginamit ko. Eto na nga po, luto na tong dinengding ko. Etong dalawang hapon ko, hindi naman po yan maarte sa pagkain. Ano yung niluluto ko, ay kinakain naman nila. And dyan, eto na nga po yung simpleng hapunan namin. Kanina nga pala, hindi ko lang po na-videohan, nagluto po ako ng tonkatsu. Minasang itadakimasu. Habang kumakain kami dito, ay meron lang akong sasaguting tanong. Ang sabi niya dito, kung nag-iisang anak ba daw namin si Kenshin o kaya naman may anak ba daw ako sa Pinas. Dahil curious po si ate, kaya sasagutin ko yung tanong niya. Actually po, sinagot ko na yan dati dun sa live ko. Si Hapon ko po, may anak siyang dalawa sa dati niyang asawa. Dalawa yung anak niya, tapos mga binata na. So bali tatlo po yung anak ni Hapon, isa po sa akin. Gusto ko sana magkaroon pa ulit ng anak para magkaroon ng kapatid si Kenshin. Eh kaso, ayaw na po ni uncle niyo mga auntie. Napakahirap daw kasi magpaaral dahil napakagastos. Kahit gusto pa ni Hapon, kaso baka daw mahirapan kami. Pero alam niyo po mga auntie, gusto ko po talaga magkaroon ng kapatid si Kenshin para meron din siyang nakakalaro. So, eto na nga, i-reveal ko na sa inyo kung meron ba daw ba akong anak sa Pinas. Ang sagot ko po dyan ay, wala pa akong anak sa Pinas, nag-iisa lang po si Kenshin na anak ko. Dalaga po ako dati nung sumama ako kay Hapon. Sana po ay nasagot ko ng maayos yung tanong mo ate. Habang kumakain nga kami dito ng peach, ay may pahila-hila pa tong si Hapon. Tan sa tikit na ato'y lakay ko ante. Yung kinakain naming momo kanina ay naku mga ante, naubos lahat yun ni Kenshin. Sobrang dami ng kinain niya ay lumaki na yung tiyan niya. Napakatakaw po talaga ni Kenshin kapag favorite niyang prutas. Minsan kinakain niya lahat, hindi niya kami tinitirhan. Fast forward na nga po ay natapos na rin kaming maligo. Walis nga muna ako dito sa sahig bago kami matulog. Pagkatapos ko naman magmap ay tinupi ko muna itong mga nilabhan ko. Masok na nga kami dito sa kwarto para makatulog na kami ni Kenshin. Napakainit nga po kaya pinalitan ko muna yung pantulog ng anak ko. Lalaro pa nga siya kanina at ayaw pa niyang matulog. Pagkatapos ko mapalitan ng damit Si Kenshin, ang sabi ko sa kanya ay patayin niya na yung ilaw at isara na yung pinto. At agad naman niya akong sinunod. Yun lang po at dito na po natatapos ang aming Minivlog. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Sayonara and
Bye bye. Thank you.